Ito nabungaran nyo, kanina ko pa po ito piniprito. Liempo. Bago natin patayin o hanguin itong ating pork chop, lagyan ko po ng malalaking hipon ha. Mga ilang hipon lang yan. Madali lang yan. Lagyan ko na po ng konting paminta, konting asin. Sige, halo. Makalipas ang isang minuto, mapula na po yung ating hipon. At saka yung baboy, syempre luto na, di ba? Tanggalin ko nga muna sandali ha. On. Ang bida talaga yung baboy. Okay, ayos. Tuloy ang ligaya. Hindi ko na po dadagdagan ng mantika. Konti lang yung mantika, oh. Ating luya. Bawang. Ating sibuyas. Oh, madalian lang to ha. Pawardi-wardi, pero palagay ko yung masarap. Ilalagay ko na po itong ating sariwang kabute. May natira po ako ditong ginayat o dinikdik na tokwa. Yung bandinurog ko na isang araw. Ilalagay ko na rin at sayang po. Papupulahin po natin yan ha. Sabay-sabay na. O ito po, 3 minuto ko nang niluluto. Nawala na tubig ng ating kabute. Luto na rin yung konti yung tokwa, mapula na. Lalagyan ko po ng isang tasang tubig para may sabaw ng konti. Kayo na po magtimpla ng pampaalat. Ito po ay 2 kutsarang toyo. 2 kutsarang oyster sauce kung meron po kayo. Halo po natin. Konting paminta ulit. O, lagyan natin ng gulay. Konting brocolli lang po ito. Pero hindi kinakailangan brocolli ang halo nyo. Pwede naman na malunggay, kangkong, dahon ng kamote, pechay, repolyo. Takpan po natin sandali. Sandali lang lulutuin yung brocolli, baka naman ma-overcook. Isang minuto lamang. Tanggalin ko na po muna itong gulay ha. Lagay natin sa isang malukong. Konting mantika, 2 kutsarang mantika po. Pag mainit na, lagay na po natin itong miki. Itong miki, luto na po. Ibinabad ko sa mainit na tubig. Oyster sauce, isang kutsara lamang. Huwag nating lagyan ng toyo at baka umalat ng matindi. O ngayon, lalagay ko na po itong ating gulay. Huwag nyo nang labugin yung miki at baka magkadurog-durog. Bago ko patayin yung apoy, ilagay na po natin itong hipon at baboy. Konting halo lang ha. Ayan. At yun na yun. Alam nyo, yung miki po, idinagdag ko na lang sa huli. Naisip ko habang nagluluto ako para padagdag din. Kung may darating na bisita, kailangan lagi kayo may sotanghon, may bihon, may kanton, may miki. Para kung ano man ang lutuin nyo, marami makakain dahil yun po extender. Nagustuhan nyo po ba? O bukas, iba naman ang lulutuin natin. Sasarapan natin. Simple, madaling lutuin, at saka mura po yung ricado. Ayos! Ron Bilaro po. Eh pagdating ko po ng Chicago, nakaramdam ako ng gutom. So ito, tignan natin tong bagong kainan dito sa paligid ko. Mag-enjoy muna kayo at tatanga-tanga muna ako. Tinitignan ko muna yung paligid. Baka hindi ako tanggapin dito eh. <laughs> At may linya kapag ka sa lamesa kayo kakain eh. Mga pika-pika lang po ito. Nakita nyo. Ayan, laki po ng ostya. <laughs> May guacamole.
Taco time is gonna be shrimp, fish, and chicken burger.
Oh, churros po ito, churros.
Of course, guys, enjoy it.